What's up mga bro? So ngayon, tamang cruising lang tayo ngayon Saturday morning ride. A destination, actually di ko alam kung saan tayo pumunta pare. Wala lang, siguro drive-drive lang, unwind, ganun lang. Wala tayong destination talaga. Wala din ako kasama mag-ride ngayon eh, kaya solo ride lang. Pero you know, gusto ko lang mag-unwind kasi mamaya Fujiko's day. Ang dami namin gagawin ngayon. Especially for Fujiko, since syempre Monday to Friday busy. And then Saturday and Sunday para kay Fujiko. So try namin ma-make yung the most of today kasi tulog pa naman sila. So eto mga ride kasi is parang me time para sa akin. Alam mo yun, me time, unwind. Libangan ko din pare. Napalitan na nga pala natin yung ano natin, windshield. Medyo mataas na siya ngayon. Yun nga lang, wala siyang sticker ng RFID sa Cavitex and Skyway. So hassle, putya, titigil pa tayo para tanggalin yung card. <laughs> Sunday ngayon ah. Ay, Saturday ngayon ah. Ba't ganito ka traffic? 6 pa lang ah. Well, magsa 7 na. Pero ba't ganito ka traffic? Ano bang meron? Parang daming tao ngayon ah. Ma-traffic. Ang angas na itong pick up na police oh. Ano to, Hilux? Ganda. May bus. Ang ganda oh. Hop. Lubak-lubak pa rin daan sa Kawit talaga.
Oh, no signal, pare ko is. So guys, parang umuulan doon sa may patanel. Parang umuulan doon. So di na tayo po-proceed doon guys kasi ayun nga oh, parang ang lakas na ng ulan doon pre. Oh shit. Alright, U-turn na. Yeah. Yeah. <clears throat> So guys, Sabado ngayon. So si Fujiko ay magpe-playground, baby. Ayan, princess na princess siya ngayon, no?
Princess. <laughs>
Iniisipin mo namin kung magpe-playground siya or manonood kami ng Moana 2. Kasi si Fujiko, eh, kapag pinapatugtog yung Moana, nakakalm yung ano niya, presensya niya.
Moana.
Hey, hey, anani.
Nanood siya kanina.
So, baka manood kami ng Moana since ang tagal din namin di nakapanood na ng sine, no? Kaya baka manood kami ng Moana. Speaking of Moana, ginagawa pala nila ng ano yun, live action.
Moana 2.
Kung saan si The Rock talaga yung gaganap. Stick nun. Kantahan din siguro yun, no? Eh, parang nila may iba yung twist. Parang nila may iba yung story. Kung alam na ng tao yung story, di ba? Kaya sobrang fresh pa lang niya, kapapalabas pa lang ng Moana, not siguro 5 years. Wala pang 5 years since pinalabas yung Moana. Then gagawa nila live action. Tapos, kung ganoon lang din mangyayari, parang ganun din yung story. Ewan ko, basta manood pa rin naman ako eh. Disney yan eh. Hi, Yummy! Make way! Make way! Hi!
Birthday niya.
Birthday mo? Is it your first time watching a movie, baby?
Say yeah.
First time ni Fujiko manood ng movie. Kasi last time umiyak siya. Pero batang-bata pa siya nun. King Kong pa pinanood namin, mga halimaw. So they are gonna enjoy, okay? Because it's Moana. Go baby, picture, baby. Baby. Fujiko.
Smile! Smile!
<laughs> Baby, Fujiko.
Smile! Fujiko! Smile!
<laughs> Ang gusto niya mo, ang galing naman, Tagalog yung kanta sa dulo. <laughs>
Fujiko! Fujiko!
Baby, did you like the movie, baby?
Smile!
<laughs>
You like it? Baby!
Alright, let's go, baby. Side.
Your head.
More, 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 more. <laughs> Mukhasim ka dyan, ah. So guys, na-enjoy naman ni Fujiko yung Moana. First movie niya na natapos niya at di siya umiyak. Nagkukulit nga lang siya doon sa medyo middle part na ng movie. Pero okay naman, nagustuhan niya naman. Nakilala niya naman si Moana.
Ito tayo.
Bakit? Hindi naman niya na laging piniplay sa ano eh. Disney Plus namin eh.
Kala mo naman makakain niya yung fries, no?
May cake meal ka. Wow. Nako, naglandi ka na. <laughs> Oh, try it.
Oh, hold, hold, hold lang to.
Try it, baby.
Oh. Mainit. Hold lang yung fries. Hold, oh. Para lang hindi siya mabored.
Try it. Try it. Go eat it. Try it, baby.
Oh, eat, try. It's Japanese mayonnaise.
How was it? Did you like it?
Gusto niya daw.
Uy, gusto mo yan?
Gusto niya. <laughs> Oh, gusto niya.
<laughs> Alam niyo, parang buhatin pa.
<laughs> Kumakaway-kaway pa.
Oh, go. Bili mo.
Yo, ha?
So guys, nandito naman ako sa Motostyle kasi si Jonah naghahanap ng helmet. Nagpapahanap sa akin ng helmet. Nakita ko dito carbon fiber kasi ito yung parang katulad ng akin. Tapos meron dito matte. Ayan. Pero gusto ni Jonah, magkaiba kami. So etong Nolan yung nakita ko. Ayan, 32,000 siya. So sisend ko ngayon kay Jonah. Didemonyohin lang ulit natin para bukas bumili siya motor. Ayan. Saan pupunta si Fujiko? Come here, baby! Baby, come! Come! <laughs> Saan pupunta? Wala ka na, daddy's girl. Daddy's girl. So naghanap na kami ng masarap na kapihan ni Mia. Eto, pumukaw sa mata namin kasi nga Cotti Coffee. Try natin yan, love. Okay.
Ayun pala siya. Dito na kayo sa loob. Sa loob.
Okay guys, eto ay real review to. Pag eto nagustuhan namin ni Mia, nako, weekly na kami bibili nito. Sana, kalasa. Ano bang lasa hinanap natin? Parang sa juice bar. Okay.
Baby, no! Diyan na lang, diyan! Ako muna. Sabi sa akin, TikToker daw ako.
TikToker ka.
Kaya nagpa-picture, di ba nakita mo?
Ah, oo.
Malapit. Malapit yung lasa niya doon.
Oo nga. Alam mo ang lasa nito? Yung ginagawa niyo sa Amerika.
Di ba?
<laughs> Yung ginagawa niyo.
Coconut, ano,
Yung mga failed product na ginawa niyo. Oh baby, sobrang likot mo naman.
feeling niya birthday niya.
Kaya nga eh. Oh. Oh. Why so likot, baby?
Ikaw, mataas yan.
Bababa siya dyan.
Antok.
Alright, inaantok na siya. Uwi na kami.
What's up mga bro? So ngayon, may ipapakilala ko sa inyong isang betting app kung saan pwede kayong kumita ng limpak-limpak na salapi. Ito ang 1xBet. Ang 1xBet ay isa sa pinaka-reliable na betting site dito sa Pilipinas. So ganito lang kadali. Una, i-click nyo lang yung link ko na nasa pinned comment below. Tapos, mag-register kayo gamit yung promo code ko. Ilagay nyo lang sa promo code na 1xMacJeremy. So ganito lang kadali. Ganito lang oh. Ilalagay nyo lang sa promo code ko ang 1xMacJeremy. At makakakuha ka na ng bonus up to 7,000 pesos. Kaya ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-cash in. So ganito lang guys, i-click nyo lang yung GCash. At pwede kang mag-cash in ng minimum 300 pesos. So ganun lang, ilalagay mo lang yung GCash number mo. Tapos, pwede ka na maglaro. So eto, hahanapin lang natin dito yung Swampland. Yan, so lalaroin natin to ngayon. So ganito lang kadali, magpe-place lang tayo ng bet na 50. Subukan natin tumalon dito.
Wow, di ba yung 50 naging 65 pesos, ganun lang kadali? So yun, dahil may pera ka na, ganun lang kadali, pwede mo nang i-cash out agad-agad. Ganun lang kadali kumita ng pera. So ano pang hinihintay nyo? Click nyo na yung pinned comment, register na, mag-cash in, at maglaro at sabay-sabay tayo magkapera sa 1xBet.